Ayan, magandang araw, guys. Amping sa inyong lahat, mga ka-Q. Ayan, ito papunta na pong Cebu ang ating mga idol Elias J TV Band, mga Q. Ayan, so August 19, 2025, araw po ng Martes ngayon, mga Q. Ayan, sa Alcantara, Cebu po yung kanilang concert ngayon, guys. Ayan, oh. Ayan, kaninang umaga po yan, mga Q, habang papunta po sila dito sa airport, guys, para lumipad na po papuntang Cebu. Ayan, so daming sobrang excited na po talaga ang mga taga Cebu, mga Q. Siyempre kanina sinilip natin yung mga Facebook ng taga Cebu, guys. Nakita natin yung concert venue. Mamaya update ko kayo ulit, guys. Yan, ipakita ko sa inyo yung concert venue po ng ating mga idol dito po sa Alcantara, Cebu. Ayan, so dito po yung kanilang concert ngayon matapos yung kanilang 2 araw na pahinga, mga ka-Q. Ayan, 17, 18 rest day po ng ating mga idol. At ngayon, yan, 19 po, araw po ng Martes, ay balik concert na po ang ating mga idol, Elias J TV Band. Ayan, ang ingay-ingay ng paligid dito, guys. Yan po yung video kanina ni Sir Kinji. Yan, tol, no? Video ni Sir Kinji kanina, guys. Habang papunta sila sa airport po. Yan, siguro sa mga oras na to. Yan, habang binaboice over natin to, mga ka-Q, ay nasa Cebu na po ang ating mga idol. Yan, Alcantara, Cebu. Napakaganda ng kanilang concert venue, guys. Yan, ano rin po siya, nasa plaza. Yan, Heritage Plaza din po siya, mga Q. So, huwag kayong mag-alala kasi mamaya ipapakita ko sa inyo yung concert venue po ng mga idol natin, Elias JTV. So, yun, guys. Yan, at least kahit papano. Yan, balik concert na kasi dalawang araw silang pahinga, guys. <laughs> 2 araw din po tayo nakapagpahinga, mga Q. So ito, puyatan na naman to, guys. Ayan, kagabi, anong oras ako nakatulog? 9. Ayan, tulog na po ako ng 9. Pero kung may concert po ang ating mga idol, nakakatulog ako minsan, madaling araw na, ganyan. Siyempre guys, nagla-live tayo, inaabangan natin yung live, mga Q, ng ating mga idol. So, yun lang, guys. Ayan, maraming maraming salamat. Ingat kayo palagi. Abang-abang lang kayo sa update natin mamaya sa concert na ito ng ating idol. Papakita ko sa inyo mamaya yung ano, yung venue. Ayan, yung concert venue. Grabe, ang ingay talaga. Pasensya na kayo, guys, kasi yung bahay namin nasa tabi lang po talaga ng kalsada. Gilid lang po talaga ng kalsada. Kaya minsan talaga maingay. Yan, at kapag wala akong gamit na microphone, mas maingay lalo. Kagaya ngayon, sobrang ingay. So, maraming maraming salamat, mga kayo. Ingat po yung mga idol natin. Yan, abang-abang lang kayo, guys, sa update natin mamaya, ha. Yan, update ko kayo mamaya. Papakita ko sa inyo ang concert venue po ng ating mga idol dito po sa Alcantara, Cebu. Yan, August 19, 2025, araw po ng Martes. Dito po yung kanilang concert, mga ka-Q. So yun, maraming maraming salamat. Ayun, napakaganda ng panahon, medyo umulan lang.
Mga Q. Ayan, masama kasi yung panahon ngayon guys. Kagabi sobrang lakas po ng ulan. Mabuti na lang mga Q, walang concert kagabi yung ating mga idol kasi kagabi dito guys, nawalan po kami ng internet. Ay, nawalan po kami ng internet mga Q. Ayan, mga bandang 10. Ayan, so yun. Maraming maraming salamat. Mamili na lang kayo guys sa mga t-shirt na ito kung gusto niyo bumili ng Uhay Clothing. Kaya mamili na lang kayo sa mga t-shirt na ito. Abang kayo mamaya ha, sa update ko mamaya guys. Ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe, i-subscribe nyo na lang itong aking YouTube channel para manotify kayo mamaya sa mga update natin dito po sa concert na ito ng ating idol ang ingay, ng ating idol Elias JTV. Mamili na lang kayo guys sa mga t-shirt na ito. Maraming salamat sa panonood.
Looking for the perfect casual tee for your everyday style? Our Elias Uhahaye t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.